Sinermunan ni Senadora Nancy Binay ang mga opisyal ng isang barangay sa Makati. Yan ay matapos siyang makakita ng mga campaign tarpaulin ng kanyang bayaw na kalaban niya sa pagka-mayor. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Banos.
Bakit nandito to? Bawal to. Hindi kayo pwede magkabit nito. Bakit nandito to?
Halatang inis si Senadora at Makati Mayoral Candidate Nancy Binay nang makita ang tumpok ng tarpaulin na ito sa barangay hall ng Barangay Pinagkaisahan, Makati City.
Bawal sila magkabit. Kahit na barangay hall to eh. Pwede rin ako magbagsak dito? Pero hindi ko gagawin yun dahil bawal yun eh.
Pinabuklat ni Binay ang tarpaulin at nakita ang pangalan at mukha ng katunggali at bayaw niyang si Congressman Luis Campos. Paliwanag ng mga taga-barangay, hindi sila ang nagkakabit ng poster ni Campos. Iniwan lang daw ang mga tarpaulin doon. Pero hindi yan umubra sa senadora.
Ano lang, kunan muna natin ang picture kasi, I mean, sorry ah, barangay hall to, dapat walang ganito dito. Diba, ang dami ko nang tiniis. Pasensyahan na tayo kung kailangan may kasuhan kami dahil sa mali. Sorry na lang.
Agad namang sumagot si Congressman Campos sa nangyari. Hindi naman daw nakakabit ang kanyang mga tarpaulin. Nakatupi lang ito at nasa ibabaw ng mesa para makakuha ang sino mang residente na gustong magkabit ng kanyang tarpaulin sa kanilang bahay. Ipinunto rin ni Campos na sa inilabas na memo ng Civil Service Commission, pwedeng mangampanya ang mga barangay at sangguniang kabataan officials. Baka hindi pa raw ito nababasa ng senadora kaya daw gano'n na lang ang reaksyon nito. Rumesbak naman si Senator Binay sa bayaw. Sang-ayon siya na ang mga elected officials gaya ng mga kagawad ay pwedeng mangampanya, pero hindi raw pwedeng mamulitika ang mga empleyado ng barangay.
Mas mapapadali na ho ngayon ang trabaho ng COMELEC kasi hindi naman ho niya dininay. Malinaw ho, merong admission on their part kasi dun sa statement niya, never naman niya dininay na hindi sa amin nanggaling yan.
Hindi rin daw tama na ilagay ang campaign paraphernalia sa loob ng barangay hall.
Mali ho yung sinasabi niya na kaya daw nandun yon para daw kahit sino ay pwedeng kumuha.
Pwedeng
Dahil ito nga ho, nakasaad sa Section 34, letter B na bawal iyon. Malinaw pa sa sikat na araw.
basa.
Ang COMELEC nirefer na ang issue sa Committee on Kontrabigay.
Ayaw po kasi natin na pangunahan kung ano man yung kasong merong na-violate ba o may batas na na-violate or guidelines. Pero sinasabi natin hindi po ba, wala namang problema na mangampanya o sumuporta sa isang kandidato ang mga opisyal ng barangay.
Pero paliwanag nila, ang mga elective barangay official o inihalal lang ang pwedeng mangampanya at hindi pwede yung mga appointive official o yung itinalaga lang. Paalala pa ng COMELEC, huwag sanang gamitin sa political activity ang barangay hall.
Sapagkat lalabas po, abuse of state resources yan kung sakasakali.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.